Dito guys, so naglapaw na talaga yung tubig sa punong ni Toto. Winawasak niya talaga yung ano, yung kahon.
Hi guys, amo na diri ang sitwasyon subong diri sa Purok San Roque, Barangay Tuka, Bagumbayan, Sultan Kudarat, nga kung sa diin Ang tubig nga halin sa bukid nagdulhog na diri guys sa idalom.
sa crossing. Amo nang bukid guys, oh. Tapos ang uma namon guys, oh, ginsuhot.
Ang tubig nagbalhin na didto sa tunga sang basakan sa mga kapalayan, nanglaktod na sila kay nagadali ang tubig nga makadulhog sa ubos.
Side ita guys.
Liguan namon dira kahapon guys, oh, wala na ang kahon nga ginatakasan namon.
Ab-ab na.
Naab-ab na, ginkaon na sa tubig. Linamon na niya talaga yung mga ano, yung mga kahon.
Dalok-dalok talaga yung ano guys.
Dalok talaga yung tubig. Pati yung kawayan, oh, lalamunin niya na rin, oh. Wag naman sana.
Paano na ang amon nga rest house diri guys man? Daw lamunin man haw.
Hindi masyadong matatag, ano ito, matibay.
Laban lang, kawayan.
Kawayan ni Lolo Pidot.
Grabe na dito baha, guys, oh.
Grabe yung ano doon guys, oh, yung taytay na nilalaruan namin kahapon. Nalapawan na.
<laughs> Narusno talaga guys.
Gabiyahe na, Meg.
Nalapawan na talaga guys. Pause.
Naga-survey kami ni guys.
Ano mo talaga siya, iunti-unting paano ba?
Unti-unting tanawin.
Oo.
Okay, no, wala pa ng mga kuan, oh.
Hi guys, amo na diri ang sitwasyon.
Ang lalim ng sapa, guys.
San Roque, Barangay Tuka, Bagumbayan, Sultan Kudarat, na kung sa diin.